Hello mga ka-food trip! Welcome to Papa's Food Trip. Ngayon, ang food trip natin ngayon ay inihaw na liempo. Sarap nito. Enjoy! Yan mga ka-food trip yan. Malakas na ngayon ng apoy. Kaya meron tayong pambasa para maganda yung pagkakaluto ng liempo. Para hindi masyadong masunog. Oh. Ito ang ating food trip ngayon. Inihaw na liempo. Ah. Nagbabalik ang Papa's Food Trip. Tagal na rin tayong hindi nakagawa ng video. Sa marami tayong trabaho. Busy sa iba't ibang bagay. Yun. Uh. Yun, oh, sarap. Hmm. Hmm. Iwasan lang natin na masunog. Ah, mga ka-food trip, sarap na liempo. Baliktad-baliktad natin para hindi masunog. Mga ka-food trip. Ito yung food na pagtripan kong kainin ngayon. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, isang subscribe naman at isang like. Masaya na tayo dun. Ah, uh, malakas pa rin ang apoy. Medyo mabasa-basain ko ng tubig muna mga ka-food trip. Ayokong masunog masyado yan. Yan. Ito nagmamantika. Yun. Kaya nagmamantika yan. Yan. Oh. Kaya lakas ng apoy. Yun, no? Tingnan mo, no? Ah, lapit-lapit ng maluto to, mga ka-food trip.
Enjoy life lang mga ka-food trip. Kahit may mga problema tayo, enjoy life lang. Isipin lang natin na gumawa ng mabuti. Yan. Puro mabuti lang ang gawin natin sa ating kapwa. Para lagi tayong pagpapalain mga food trip. Ayan. Sana makauwi na si Tatay Digong, ang ating number one na president. Dating presidente ng Pilipinas na gumawa ng maraming magaganda sa Pilipinas. Uhu! Tatay Digong, para sa ito. Inihaw na liempo. Sana makarating ako dyan sa iyo at uh, pagluluto kita. <laughs> Yun, ayos. Basta naman ang apoy, mga ka-food trip. Ayos. Yummy yummy to, mga ka-food trip. Yan. Lapit ang maluto. Ay. <laughs> Hirap talaga gumawa ng video. <laughs> Para sa uh, ikauunlad ng bayan. <laughs> Magtiis. <laughs> Ayos. Oops. Napakasarap. Ah. Oh. Ang mga ka-food trip. Dati talaga ako nagtitinda ng ihaw. Kaya paborito ko itong mga ganitong pagkain. Yan, oh, napakasarap niya, no? Nakita nyo naman mga ka-food trip. Oh, talaga naman, no? Tapos sasawsaw natin sa toyo na may sili. Wow, ayos. Yan, sarap. Oh, ayos, mga ka-food trip. Yan, ha. Napakasarap niyan. Ano mga ka-food trip, paalam na ha. Hanggang dito na lang muna ang ating uh, pagluluto at hahanguin ko na ito. Ito'y luto na. Sa lahat na mga kababayan ko, dasal lang tayo para kay Tatay Digong. At lala, ang Diyos na ang gagawa ng paraan para siya makauwi sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyo mga ka-food trip, sa inyong panonood. Salamat. I love you all. Love you all.
Ah. Oh, hanguin na natin. Ako, nasusunog na. Ah.